Hello, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saan sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers na nagtatanim ng mga gulay tulad ng talong, ampalaya, kamatis, uh, atsal or sweet pepper, uh, share ko lang po sa inyo mga ngayong umaga mga kapwa ko ka-farmers ang amo, uh, ano po, Japan technology. So ibig sabihin yung mga raw material na ginagamit sa amo ay galing po sa, sa Japan. So pinaprocess po siya sa Pangasinan mga kapwa ko ka-farmers. Then sa totoo lang ang may-ari po nito yung uh, Hapon na galing po sa uh, Japan. So yung amo naman, ang mga material ulitin ko, ay galing po siya sa Japan. Okay, so ngayong umaga mga kapwa ko ka-farmers, ang amo na ating ginagamit ay isa po siyang organic. So ibig sabihin hindi siya makakalason. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, yung mga tauhan na nag-apply natin ng amo, pwede tayo walang protection laban sa mga insecticide na yung scientific na makakalason. So pwede tayo hindi gumamit ng mga face mask, gloves, tapos butas, eyeglass para maproteksyonan ang ating sarili laban sa mga makakalason na mga scientific na insecticide. So yung amo, organic din siya, safe at effective. Bakit sa sabi ko sa inyo nga safe po siya? Kasi uh, ang pag ang mag-a-apply pwede walang uh, gagamitin na protection, pati yung harvest natin, no? Uh, tapos kung mag-harvest, uh, mag-spray, pwede ako mag-harvest at kumain, hindi po siya makakalason. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers, ang amo. So pag mag-apply tayo ng amo mga kapwa ko ka-farmers, uh, share ko lang sa inyo, kailangan malinis po ang tubig na ating gagamitin. Hindi tubig galing sa ulan. Pwede naman kung sa mga balong kumuha tayo or sa mga gripo pwede tayo. So siguraduhin lang natin malinis mga kapwa ko ka-farmers at malinaw sa ating paningin yung mga uh, tubig na ating gagamitin. Okay, then yung knapsack sprayer naman, uh, kailangan uh, malinis, hindi ginagamitan ng mga herbicide, uh, insecticide or mga fungicide. So kung ginagamitan po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ating knapsack sprayer na mga ganyang uh, scientific na mga insecticide at saka fungicide, kailangan na nating linisin. Tapos pwede na tayo mag uh, apply ng amo, no? Uh, silid natin sa ating knapsack sprayer tapos mag-i-apply natin sa ating uh, mga pananim. Okay, so bakit ko sinabi mga kapwa ko ka-farmers na ang amo all in one? Anong meron sa amo? Okay, so share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, kung pag-usapan po natin ang insecticide, yung amo insect repellent na po. Kung pag-usapan naman natin ang, ng, ang fungicide, yung amo fungicide na po. Kung pag-usapan natin foliar, yung amo foliar na po. So yun po ang kagandahan mga kapwa ko ka-farmers pag maggamit tayo sa ganyang klaseng produkto. Okay. So ano po, uh, biostimulant po siya, ano po, at saka insect repellent, uh, anti-stress, then antibactericide na po siya. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, then enhancer po siya ang amo. Okay, so ang tamang dosage mga kapwa ko ka-farmers sa two hundred liters of water on one drum, isang sachet lang sapat na mga kapwa ko ka-farmers, no?
Isa sachet lang. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So sana po may natutunan po kayo no sa ating uh, ginagawang short video ngayong umaga sa paggamit natin ng amo. Unang-una, uh, uulitin ko, siguraduhong malinis ang tubig na ating gagamitin, knapsack na ating gagamitin, at saka para yung amo naman natin mga kapwa ko ka-farmers ay may magandang uh, resulta pag ma-apply po natin sa ating mga pananim. So yun lang po. So safe and effective. Bakit ko sinabi na safety then effective? Dahil po uh, ano po, uh, insect repellent po siya, then antibactericide, fungicide, foliar na po siya. Then uh, bakit siya safety gamitin? Pati yung mag-apply, pwede na walang uh, gloves, pwede na walang uh, mask, glove, ay glass, at saka kasutan, no? Pag mag-apply tayo ng makakalason ng insecticide, pwede na tayo hindi gumamit. Then, yung mga consumer po natin na kumakain po sa mga harvest natin, safety po sila mga kapwa ko ka-farmers compare sa mga scientific natin ginagamit. So, yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang may share ko sa inyo ngayong umaga. Sana po may natutunan po tayo kayo sa ginagawa nating short video ngayong umaga. Okay, so alam uh, arang sa mga nagtatanong, no, pakiiwan lang po ng chat uh, sa ating uh, chat box, no, sa ating YouTube para po sa uh, masagot ko po yung mga tanong nyo tungkol po sa iba pang uh, gagamitin po sa ating mga pananim. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Kung mahilig ka man sa ganitong usapin, huwag niyo kalimutan no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang mga notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po.